Panibagong araw, panibagong bukas na naman ang inyong tindera mga kasari. Bali five thirty na nga ako dyan ng umaga nagbukas at tingnan nyo naman yung alaga ko. Nakaabang na nga dito sa aking gate at nauna pa nga sa akin. Alam kasi nila na magbubukas na ako dito ng aking gate. Balik ko napapansin nyo na nga ay talagang balot na balot talaga ako, nakamidyas na nga ako at nakajacket dahil nga masama talaga yung pakiramdam ko mga kasari. Pero hindi pwedeng hindi magbukas ng tindahan ang inyong tindera mga kasari dahil kailangan na talaga magbukas ng tindahan para makabinta. At syempre pagkatapos ko magbukas ng gate, pumasok naman ako sa loob at tingnan nyo naman sikip na talaga aking daanan mga kasari dahil nga nagpa-deliver ako ng uling kagabi. At ayan na mga kasari, dumating na pala ako dito sa aking bahay at ayan na nga, binuhat na nga anak ko yung mga bigas at ako naman ay dito naman sa pinamili ko mga plastic at ito na mga kabox-box dito sa aking tindahan. Bali namili lang pala ako dito ng mga plastic, bigas at itong mga grocery mga kasari at nag-commute nga lang ako, nag-tricycle lang nga ako mga kasari dahil wala nga akong service. At habang busy-busy din ako sa pagbubuhat na aming mga family dito sa aking tindahan mga kasari, busy-busy din yung anak ko sa pagbubuhat ng mga bigas. Ito pala yung aking mga pinamili sa aking tindahan mga kasari. At itong bigas pala, ito pala yung aking mga pinamiling bigas mga kasari, may nakalabas pa nga doon dahil nga hindi pa naman pinasok dito dahil i-deliver nga ng anak ko. At pagkatapos nga magbuhat ng mga pinamili ko, pinasok sa loob mga kasari at lumabas naman ako dito at inayos ko nga itong mga bote ng mga soft drinks dito sa aking tindahan. Ganito talaga yung buhay ng tindera mga kasari, hindi mapapagod sa kanya mga paninda, lalong-lalo pag nakabinta at nakapamili ng kanyang mga paninda mga kasari. Dahil doon lang ay masaya na talaga ang tindera kahit nga kakaunti lang ang binta at hindi naman gaano kalaki yung aking tindahan mga kasari ay masaya pa rin. At importante ay kumikita ako sa araw-araw dito sa aking tindahan.